Aries, dapat kang umiwas muna sa mga kasamang kaibigan. Kung kayo ay magbibiyahe ng malayo ngayong araw, pwedeng kang makakuha ng negatibong enerhiya sa pera, at pwedeng magkaroon pa ng tampuhan. Sa bawat relasyon gawin mo na lang na makatanggi ka, at huwag ka muna kumain ng marami sa gabi para sa iyong kalusugan. Signos na pahiwatig ng mga bituin. Taurus, dapat ay may ugali kang matapang muna ngayong araw sa mga kausap, matapang na nasa tamang sitwasyon, para ang mga tao na gusto kang kuhanan ng swerte ng iyong nalalaman, ay hindi makalapit sa iyo, at huwag kang aayon kagad sa kagustuhan ng mga kamag-anak o kaibigan ngayong araw para hindi ka mapahamak sa hinaharap, na tungkol sa pera. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Gemini, maging matalas ang iyong isipan at kung makakaya na magsalita, kagad pag napansin mo na gustong makaisa sa mga gagawin ninyo ng kausap, barahin mo ng maayos para matuto siya at makita niya ang kanyang kamalian, kaya dapat kang mas maging maingat. Signos na pahiwatig ng mga bituin. Cancer, dapat ay umiwas ka muna sa malalaking tubig, at matagal na maliligo sa gabi ngayong araw, at iwasan mo rin na maglibre sa mga kakilala at kasama sa trabaho, dahil kung gagasta ka ngayong araw sa kanila ay kukuhanan ka lang ng swerte. Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Leo, ang ugali mo dapat ay maging maunawain ka sa pamilya ngayong araw, para laging may good energy ng swerte na dumadami. Pag ikaw ay nagalit ay bigla ang kang mawawala ng naipong swerte sa tahanan, at iwasan mo rin ang mga kausap na puro kaberdihan lagi ang nasasabi, dahil tukso sa iyo ng kabusitan sa iyong magagawa. Signos na pahiwatig ng mga bituin. Virgo, umiwas ka muna sa mga alak at sa mga inihaw na pagkain ngayong araw, at maging maingat ka naman kung maglilibot ka sa gabi para makaiwas ka sa gastos at sakit ng katawan, at huwag ka rin muna makisama sa mga kumare o kumpare ngayong araw, dahil pwede kang magastusan na wala nang makakabalik sa iyong pera. Signos na pahiwatig ng sikat ng araw.
Libra, dapat ay maging maingat ka ngayong araw, kung may kakausapin ay suriin mong mabuti kung sino ang iyong makakasama ngayong araw, para makaiwas ka sa mga tao na mahilig makakuha ng pabor, sa ibang tao na iiwasan ka na, pag nakakuha na sa iyo ng pabor, kaya maging mas maingat ka sa lahat ng oras, signos na pahiwatig ng mga bituin. Scorpio, maging maunawain ka sa mga kausap mo ngayong araw, para maiwasan mong magalit at nang maiwasan mo na mawalan ng swerte sa mga gustong magagawa, dapat ka rin maging alerto sa mga sasakyan para sa iyong kalusugan, signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Sagittarius, maging mapagsuri ka sa mga pupuntahan ngayong araw para ang iyong swerte ay maging maayos sa buong araw, at huwag ka muna kumain ng mga seafoods ngayong araw para sa iyong kalusugan, at huwag ka nagagastos ng malaking pera pag malapit ng dumilim, signos na pahiwatig ng mga bituin. Capricorn, maging mahigpit ka ngayong araw dahil doon ka makakalihis sa suliranin, at bawal ka umayon kagad talaga sa mga kagustuhan ng makakausap, nang makaiwas ka sa gastos at pagkalungkot ng biglaan, signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Aquarius, mas makakainam sa iyo ngayong araw, ang mahirap ka makausap o makasundo kagad ng mga kausap para sila ay magdahan-dahan sa kanilang gustong gagawin nang makita mo ang kanilang kahinaan, at maging alerto ka sa mga hayop ngayong araw, signos na pahiwatig ng mga bituin. Pisces, maging maunawain ka sa magulang mo ngayong araw, doon mo lang magagawa na laging masaya ang bawat relasyon, at dapat ka rin umiwas sa mga tao na mahilig magsalita ng kay abangan, dahil tukso siya ng gastos at suliranin sa relasyon, signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan.